China nalulugmok na. Matapos ang kontrobersyal na pag-aresto sa dating Pangulo, biglang nanghimasok ang China. Tinawag nilang politicized ang aksyon ng ICC. Pero bakit sila ang mas mukhang natatakot? Sa patuloy na trade war naman, mas lumilinaw na ang US at Pilipinas ang lumalabas na panalo. Sabay-sabay na lumalakas ang depensa ng Pilipinas mula sa cybersecurity, submarine, at pinakabagong fighter jets. Pero teka, hindi lang ito basta pagpapakita ng puwersa. Ito na ba ang umpisa ng isang mas matinding sagupaan? Si Duterte, dating tinuturing na kaibigan ng China, ngayon ay nasa kamay na ng ICC. Habang tinatransport siya sa The Hague, lumilinaw ang tunay na issue, ang pangamba ng Beijing sa mga posibleng rebelasyon. Ang US Navy at Marines naman ay patuloy na nagpapadala ng makabagong teknolohiya sa Indo-Pacific na lalong nagpasiklab sa tensyon. At habang ang Pilipinas ay patuloy na naghahanda sa anumang banta, ang China naman ay tila nalulugmok sa sariling problema. Pero bakit patuloy na umaastang malakas ang China? Sa kabila ng pinapakitang lakas nito, bakit tila ba ayaw nilang malaman ng mundo ang tunay na nangyayari sa kanilang bansa? May tatlong dahilan kung bakit kinakabahan ang China. Lihim na kasunduan. Maraming backdoor deals si Duterte sa China. Kung magsalita siya, posibleng malantad ang mga kasunduang nagpahamak sa Pilipinas. Takot sa domino effect. Kung nahuli si Duterte, sino ang susunod? Ang ICC ba ay tututok din sa mga Chinese officials na sangkot sa human rights abuses? South China Sea Crisis. Kung may hawak na sikreto si Duterte tungkol sa China sa West Philippine Sea, isang pagsabog ng iskandalo ang posibleng mangyari. Sa sobrang kaba ng China, sila mismo ang naglantad ng tunay nilang pangamba. Mas iniisip ba nila ang hustisya para kay Duterte o ang sarili nilang kaligtasan? At ito pa ang isang malaking dahilan kung bakit di na umuubra ang style ng China. Sa Sabina Shoal, isang barko ng PCG ang nasira matapos bumangga sa China Coast Guard. Ang insidenteng ito ay isang klasikong halimbawa ng tinatawag na Gray Zone Tactics. Isang estratehiyang hindi direktang gera pero malinaw na pananakot.
Ang sagot ng Pilipinas? Transparency Strategy. Isang bagay na hindi inasahan ng China. May kasamang international media sa loob ng PCG. Lahat ng pangyayari nasa kamera. Tulad ng sabi ni Sun Tzu, "The supreme art of war is to subdue the enemy without fighting." Hindi tayo lumalaban, pero sa huli, sila ang argabyado sa sariling gawa nila. Pero teka, hindi lang yan ang problema ng China ngayon. Sa larangan ng ekonomiya, ang trade war sa pagitan ng US at China ay lalong umiinit. Because of the new 20% tariff hike ni Trump sa mga Chinese goods, ang ekonomiya ng China ay humihina. Bumagal ang exports, lumala ang youth unemployment at bumagsak ang real estate sector. Samantala, ang Amerika, mas lumalakas ang manufacturing at lumalawak ang trade deals nito sa ibang bansa.
We already have numerous that are being built or starting to be built, and numerous that were being built in other countries, and they stopped, and they're coming here now because of the tariffs.
Ano sa tingin niyo, mga ka-Pulse Point? Kakayanin ba ito ng China gayong lugmok na sila sa ekonomiya? So habang si Xi Jinping ay abala sa mga economic setbacks, ano naman ang ginagawa ng US at Pilipinas? Nagpapalakas ng depensa. Dumating na sa Japan ang unang US Marine Corps F-35B Fighter Squadron. Perfect para sa island warfare sa Indo-Pacific. Kasabay nito, ang Philippine Navy at US Navy ay lalo pang pinapalakas ang kanilang anti-submarine warfare at unmanned surface vessels. At hindi lang ito sa dagat, sa cyberspace din. Sa transparency strategy, military upgrades at cyber defense, hindi lang basta lumalaban ang Pilipinas, nangingibabaw tayo sa diskarte. Sa isang malaking cyber defense exercise, mahigit 20 teams mula sa iba't ibang unibersidad at reserve units ang naglaban-laban para ipakita ang kanilang husay sa cyber warfare. Pero teka, bakit nga ba biglang naging sobrang aktibo ng Pilipinas sa pagpapalakas ng depensa? Hindi ito simpleng pagpapakita ng lakas. Ito ay bahagi ng isang mas malaking strategy. Ito ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept na pinatupad ni PBBM. Habang abala ang China sa sarili nitong mga problema, ang Pilipinas ay patuloy na nagpapalakas. Hindi lang sa militar, kundi sa ekonomiya, teknolohiya at diplomasya.
At sa lahat ng ito, isang bagay ang siguradong malinaw. Hindi na muling magpapatalo ang Pilipinas. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa mas matinding analysis.